So wala pa'y Sendong, dahil usa ka tigulang babae, nangayo siyang tubig nga mahimo kay giuhaw kay siya, mangayo siyang tubig. Lang sa unahan niya kay walay tubig namo. Pag abot dito sa bilyaran, daghan nagduwa og bilyar, nangayo siya tubig nga, "Luy, maluoy intawon mo nako, uhaw na gyud kaayo, tagai intawon ko ning tubig." Ay pagsamok-samok daya, malas-malas ka man lang namo. Dayon yung tigulang nga, ah, wa man ay tubig ninyo dinhi. Atong patubigan ni dinhi. Duha ka adlaw ra, sir.
Duha ka adlaw.
O duha ka adlaw ra.
Karong adlaw atong gibisita ang nag-inusara na lang nga balay nga nagbarog dinhi sa Cagayan de Oro paghuman gibanlas sa grabe ka kusog nga bagyo katong bagyong Sendong.
So alright, so karong adlaw ah, is na ako'y ipakita sa inyo ah. So maayong adlaw de sa tanan natong mga kaigsuonan diri sa Dakbayan diri sa Cagayan de Oro ug sa tanan mga kaigsuonan nato sa tibuok Pilipinas, maayong adlaw. So karong adlaw ah, is kung nakita na ninyo na karon ang balay karon nga nasa akong likod is mao ni ang maumaong nabilin nga balay human giwasiwas ang dakbayan sa Cagayan de Oro kung nakahinumdum mo atong bagyong Sendong. Oh. Og karon is naa na ta karon diri sa maong utlanan ining balay. So sa inyong nakita is kini is wala nagi kini na itsura kay sama sa akong giingon giwas-iwas kini sa katong lilabay nga bagyo, bagyong Sendong. So sa inyong nakita sa buok palibot kini grabe na ni kahawan. Pero matod pa sa mga nakapuyo nining Kalakala is kinintos kapin ni nga balay diri. Pirting puno ah. Then libuan ka tawo ang namuyo diri. Pero lantawa karon. Mura na siya og ghost town. Mura na gid og ghost town na gid siya kay mura wa na gid kay makit-an diri nga maski tawo nga nagkuan no. Tanaw maumao na lang ning balay. By the way, akong cameraman karon in sa place akong kauban Clyde Vlog. So karon is akong ipakita sa inyo ang naturang sulod aning maong balay, maumao balay nga nabilin after pagwasiwas atong bagyong Sendong. Tara, atong sudlon, tara. Grabe na. Dako ang balay ani, third floor. Oh. Kung kini wala gid siguro ta nagbagyo diri. Kini isa ni pinakagwapo nga balay siguro diri sa Kalakala. Dayon ta.
Then ang suba pa gid ani bro, di, distansya pa biya.
Oh. So, naraw.
Pero sayunan ka. Tinuod to bro, third floor.
Third floor.
Taga hawak aw.
Tagahawak lagi.
Di sa third floor.
Na, so tabi po, tabi po. Now, le, now lantawa unsa ni kadako nga balay. Diri nata sa likod. Tingdako ang balaya eh, na ang palibot to napuno nag daghan kay tanom ding akasya kay matod pa sa diri nita, matod pa nila kining mga akasya diri gipangtanom pud ni diri sa uban nga naka, si tatay diri kay matod pa ni tatay ang akasya ang hinungdan nga nung naluwas siya kay nakasablay daw siya sa akasya. Muna nga iyang panata itamnan niya akasya tanan diri halos palan palibot.
Oh. Tara oh. Grabe kadako ning balaya gid. Dili matabang. Perting dako aning balaya. Gina. Sugod diri padulong dito sa third floor. Ingana kalawom ang tubig. Sus Ginoo, unsa ra man ko kalayo. Oh, perting lawom ah. Kung di ka kabalo mo salom, wasli gid. Og karon, naa na kita diri mismo sa balay. Nakita nato ang balay na raw. Diri nakita nato nga wala na gid nahitsura ning maong balaya, pero ato makita ang plastar, taawa oh. Pero tindakuan ning balaya gid. Sus, grabe ni kadakong balaya. Diri, tanaw nato. Bungkag ng mga dingding. Bungkag ng mga dingding. Kini kuno ako na sayop, tiles ni. Naka-tiles ni sa una, pero wala no. Bungkag na tayo diri, mga wa na human ang bintana. Diri oh. Uy, diri. Kini C R. Ala, tawag tani C R nila eh. Aka, narang C R. Tabi po, sa maning mauma C R. So karon is nakakandado mo ni second floor. Pero ato ning lantawon karon kay naa may yabi nga gihatag karon si tatay katong isa sa nanag-iya na aning maong balaya. Sa, salamat ka tatay sa iyang pagtugot. Gusto na ko ipakita ninyo sa ang taas kay third floor man ni. Pero kabalo ba mo unsa kalawom ang tubig diri? Sa third floor, sa third floor diri, taga diri oh, taga ilok. Taga ilok. Ingana kalawom ang tubig atong sindong third floor pero lapas pa. Tara, sa atong taas.
Kinamsin sa meron nila.
Unya karon is ato na to tong second floor ha. Aron makita niyo second floor kay ako wa pa sa ko kita kung sa katsada ni. Na, pero naka-tiles na oh, mga hagdanan no. Ay sa di bukat na oy.
Tibukat ba rin nila?
Ay sa, ay sabi. Ato atong kwan, dol, palihog og ay da. Guys, bukat ato atong tabangan. Dito ka dapit unahan. Kay bukat ni katong pagkuan mo ni Jung ani. Paglukdo ani.
Oh, abre ni inani ni daan sa una.
Pero ay tindog ni. O anak.
Ay inani man nagpuyo day.
Oh. Kay
Delikado ba mahampak ka ani nani?
dili ni. Ana lang pag mukuan ka. So diri na na ha?
Dili i-kuan siya, i-open siya. Ano open na na?
Mm, okay na, okay ra. So naa na ta sa second floor. By the way, karon diri guys is naa ni nagpuyo karon diri ning balaya.
Oh, basi na mawala ba?
Naay nagpuyo aning balaya karon kay na may oh, wala to diri nagpuyo.
Katong pagkuan sa una wala to eh.
By the way, wala to gapuyo sa una-una na mong ani, pero karon naay nagpuyo kay pagumangko ni tatay para mabantayan ning maong balay. Kay alang sa kasayuran sa tanan is gibantayan kini kay murag nahug ni siya nga murag memorabilia na lang kini siya balaya sa panahon sa sindong. Nga murag siya kanang memories ba nga ano. So tanaw na to. Hala. Grabe oh. Naka-tiles siya. Gwapo pag kay gwapo gid king taas oh. Wala gid ginanilabtan oh. Naay tulo ka kwarto, isa, duha, tulo. So karon na mga sinina kay naa may mga keret na ay nagkuan diri. Pero gitugutan ta ni tatay nga sudlon ni. So tara, atong tan-awon diri sa asta, sakatan ninyo. Oh, hinlo kayo. Naka-tiles oh. Hmm? Dili na to tong tsinilas lang, master.
Nakaanhi ko diri sa una. Hugaw pa kay siya, hugaw kayo, wa ginaatiman, pero karon pasalamat ta kay nagipapuy-an na sa pagumangkon ni tatay. So karon at least hinlo na siya. Pero adtuon to natong taas nga giingnan nila ha. No, hinlo na ilang C R. Oh. Naay tubig. Oh. Naay tubig. Oh. No na C R. So karon sa kaon nato tong tong taas. Sa kaon na tong taas ha. Kay kini mo ni ang pinaka-importante sa tanan kining taas kay dire. Muning kini nga floor dire sa third floor. Mao ni ang naghatag og katong dugang o dugang kinabuhi. So kini oh, morning third floor. Grabe. Pero kining third floor ha, alang sa kasayuran sa tanan. Imagine na, tanawa ninyo. Tanawa. Grabe, perting luaga dire. Naku, taas kay ng silong oh. Perting taas sa silong. Pero nasayod ba mo nga taga-ilok ang tubig gikan sa ubos? Oh, imagine na unsa kalawom kung taga-ilok, taga taga-ilok. Lunop. Lunop gyud to. Grabe nga lunop. Oh, tawang buk palibot. Imagine na kunya na taga-liog third floor ko unsa nakalawom. Pero dire sa third floor, dire kwarenta daw kapin katawo ang naluwas niini aning third floor. So unsa na lang ka kung wala ning balay, asa na ka tong kwarenta? Kay ang Ginoo maginasayod sa tong kinabuhi. Og kining balay gihimo ning instrumento para katong kwarenta masumpayan ang ilang kinabuhi. Grabe. Oh, tanawa ra gud. Perting mingawa. Oh. Kana imagine na diha lapawan nagtubig atong panahon sa Sendong. Grabe ang ana kahadlok ang atong sa Sendong. December sixteen, two thousand eleven, nakugang ang katawhan ato tibuok Pilipinas sa nahitabo diri sa Cagayan ug sa Iligan diri sa Mindanao. Tungod kay base sa datos, libuan ka tawo ang nakabsan sa kinabuhi atong tino, atong gilabay nga bagyo. So kada Disyembre labing sais is naagid sila murag anniversary katong mga igsuon nato nga nitaliwan nung katong bagyo nga nilabay nga nakugang gyud, tinuod nakugang ang tanan nato history sa Cagayan de Oro. Daghan na nga ilo, daghan gyud nga wad-an og kaparentihan, igsuon, ginikanan tungod atong maong-maong panghitabo diri sa Cagayan de Oro. Dili lalim, dili lalim. Mao nga kining balaya katong kwarenta ka tawo kada Disyembre daw ingon pa sa nag-caretaker diri nga mao nang tag-iya karon, gahatag gid sila diri og respeto. Muduaw daw gid sila aning maong balaya. Oh, imagine na. Tindog kay diri dulo. Oh. Kauban ako Clyde Vlog. Oh.
Unsa ka lawom tubig.
Oh, unsa kalaw mo diri?
Nya, habog na kayo ta.
Natanawa third floor oh. Natanawa habog kining tawo.
Grabe ka habog.
Tawa ra kung sa nakalabog, kahabog. So imo ning tan-awon siguro nagabiing dako. Grabe.
Nya, katong mga na-interview nato sa una, kini kuno dire. Ngit-ngit kayo ang gakinlaw-kinlaw lang ang katura kunong gaana nga tubig.
Halak ka.
Oh. Nya, muna siya ang sapa.
Kana siya bro.
Oh, gamay man ginasa.
Pero wala na na wala na na siya ni subay diha.
Dako man ginakasapa.
Kundili gikan didto ni street na ang sapa diri padulong sa ilang mga balay mo nang nawas.
Gikan sa bukid siguro dako atong ba dulwa.
O gikan sa bukid, grabe kay kusog kana. Kurbada man na diha padulong diri.
Akoy.
Pero wala na giliko.
Sus. Hala.
Gi street na ang tubig. Mo nang apil ni uh, igo gini sila pero tungod sa iyang kalig-on wala gid siya na unsa mo na pa siya ang kuan diri kanang remembrance ba nga adunay mga balay diri kaniadto.
Kuy. Wa gid siya nakuan ba? Ba? Punasa ko nadunggan ani dul ba nga kini daw nga balay is na ako ni murag nagtunga-tunga pero heavy equipment daw to nga mohinungdan na dinhi kuno naigo. Pero imagine na bisag naigo manggaling ni kung unsa manggaling to backhoe or pison, pero tanawa lig-on kayo.
Sabi pa kalig-on.
So shout out pud diay gapon sa kinsa man ang nagkuan ani nagtukod ang trabaho aning balaya.
Trabaho.
Kay tungod sa inyong kamaayo nga gibuhat aning pagkamaayo ni tinarong inyo ang pagtrabaho aning balaya, na ay naluwas aning maong balaya. Ba? Guys, is may istorya nato si Tatay Saturnino sa kasinatian kay siya gid ang nasayod o kasinatian diri sa kala, kala, uh, tanan mga panghitabo.
Sige, ikaw pangutan na bro.
So tay, unsa may ato ikapambit diri ang mga istorya tay?
Ah, salamat kaayo sir sa inyong pag <clears throat> ambit nako sa mga Sugilanon nga aron mahibaw-an ninyo ang inyong mga katuyuan ug unsa gyud kanang kasaysayan ning Kalakala.
Mm.
Ako isulti sa inyo, sa wala pa'y sindong, diay usa ka tigulang babae nangayo siyang tubig nga mahimo kay giuhaw kay siya, mangayo siyang tubig. Natungod iyang gipangayuan, wala mag-ingon nga muna, pero nagtudlo lang didto lang sa unahan niya kay walay tubig namo.
Mm.
Nya sangko ang usa ka babae didto sa bilyaran. Pag-abot didto sa bilyaran, daghan nagduwa og bilyar, nangayo siya tubig nga, "Luy, maluoy intawon mo nako, uhaw na gyud kaayo, tagai intawon ko ninyong tubig." Nag-ingon man tong nasuko man tong nagduwa sa bilyar, siya ay pagsamok-samok diaya, malas-malas ka man lang namo. Oh. Di mi ayaw mi pag kuan pangayo kay way tubig dinhi.
Agoy.
Oh. Didto lang mo didto sa unahan didto basig kay tubig didto. Nag-ingon dayon yung tigulang nga, ah, wa man tubig ninyo dinhi, atong patubigan ni dinhi.
Mm.
Duha ka adlaw ra sir.
Duha ka adlaw.
O duha ka adlaw ra. Nawala ang babae pagka human na mo tong sindong.
Sus, pastilan.
Kuy, nindog ang balahibo.
Tingali, wa mahibuot ang Ginoo sa batasan sa diri. Mao tong katong iya taling gisugo ang utong usa ka tigulang babae nga ana sulayan og unsa ba gyud, matuod ba gyud.
Sulayan, oh. Mm.
Matuod man gyud mao to nga gibanlas gyud ning Kalakala.
Wala ba mo'y kamatikdan diya nga mga dili mo nato or unsa ba?
Sa paghuman sa sindong sir, kay ako ra man gyud twenty-one mi katanod, ah, gikuan ni Neri katong kapitan dinhi, Wala gyud nagsukol.
Mm. Mm.
Nag-ingon sila nga unsay ilang puy-an sa Kalakala, magpapatay sila sa kadlok ug magpaanod sila sa baha.
Mm.
Mao ilang balibad. Unya kato si Makaluluoy gisugo ni kapitan nga tuwa si Zambrano, basig mosugot siya didto katong didto man kana assign sa rotunda
Mm.
nga giadto ko ni Kalak ni kuan kanang Makaluluoy. Dali gyud, padali kuno ko sa kapitan. Pag-abot na ni nang ingon ng kapitan nga unsa man gusto ka dito sa Kalakala nang libre ka kaon. Mm. Tanan sulod sa tulo ka buwan suportado ka. Mao to nga sa tubag nako lagi kay ubos ra man ko kayo dili ko makapagsalig kana kapitan. Pero testingan ko lang kung makaya ba nako.
Mm. Mm.
So nga permirong gabi eh sa akong pagkuan wala gyud ko katulog. Nagbuntag lang gyud nagbarog ko kay basin unya og matulog ko di na ko kabata.
Mm.
Daghan man gyud kay ako nangabatian. Nay tingog sa layer diha sa sulod sa kasilya.
Uy.
Nay dinagukdok sa bola didto sa taas sa tenth floor.
Mm.
Uy.
Unya naay mga tingog sa mga bata diha sa silong.
Nawalay tao, no?
O walay tao na nay daghang mingon agoy na walang ko.
Uy.
Ito nga ang dili tiyaw ang kahadlok nga akong gibati pero tungod lagi kay nagsalig ko sa Dios wa gyud ko magpadali, wa gyud ko magtarog.
Mm.
Aw,
Sa ato padaghan nagkikitiaw diya tay.
daghan gyud kaayo. Naay babae nga magbarog makita nimo nga puti sinina.
Hala ka.
Simba pa.
White lady?
Oh.
Hala ka.
Diay usa ka panahon nga ang driver nitungtong na sa iyang jeep kay matod na lagi sa mga pagkaon siyang mga kauban. Pagsaka niya sa mobila, niingkod na siya. Paghawid niya sa kuan, kambyada, nihilak ng bata. Yung bata, wa, wa. Siyagit ang kuan oy. Itong driver, tabang mo. Kay na <laughs> bata nga naghilak. Buka ang tingog, adlaw na ko.
Kahadlok mo gyud diya ba.
Kahadlok ba rin kayo?
Pero ikaw tay, atong panahon sa Sendong, nakigbisog gyapon ka ato para maluwas.
Aw, katong panahon sa Sendong, grabe ang among pag-antos ni nanay nimo.
Mm.
Kay kato lang akong giingon lagi nga ang naghawid adto namo ang Diyos na lang gyud nagbuot nga makasaka mi datong kahoy kay di man gyud mi makasaka bisan saon namo ka kay danlog naman kay kay uwan man.
Mm. Mm.
May gani kay dunay usa ka gapnod nga punuan sa kawayan wala na lawas nga naanod.
Mm.
Pagkaanod niya nisangit didto siya sa kasya.
Mm.
Pagka kuan kasya gikarga ko dayon akong asawa.
Dito mo nakasaka.
Sa, o sakay siya dayon ko niya pag kuan to mo rin to igo lang gyud nakatungtong sa punuan sa kawayan mo'y pag-boom sa kusog kay nga tubig.
Mm.
Anaw.
Tuyok-tuyok ang tubig.
Nga nakaingon ko nga ako'y Ginoo na gid tingali ingon. So nga
Pero ang mga tao sa imong palibot, unsa na imong nakita ato, wala na. Puro nangitngit kay brown out man to.
hayag man kaayo kay ang suga sa kan kamilya man ilang searchlight dinhi magyapon sa Kala-kala kay na dako naman tayo lagi.
Tabok. Ah. Mm. Mm.
Hayag kaayo tan-aw nimo. Tan-aw nako dinhi sa imong tan-awon dinhi sa Kala-kala mura nagdakong lawod.
Wala na.
Wala na makita nimo.
Lunop na.
Kusog na kay ang tubig, wala na makita nimo. Pagka madunggan na lang nimo ang siyagit sa mga tao, tabang mo mga silingan.
Sus.
Sus, sige na lang yung tabang niya dahil magsakay sa gapnod nga aw gapnod lagi, magsakay gapnod nga magsinggit mo tabang mo. Ko abi na ko og rescuer na.
Mm.
Mag-ingon ko tabang mo. Hmm. Itong wala gyud. Na mutong pagka alauna, alas dos, hayag kay buwan. Naghayag ang buwan. Pagka alas tres, niminor ang tubig. Mao gani na nga usa ka butang ang pagkanaog namo nga habog man kaayo unsa man ako pagkuan. Kami lang nagtiayon ang kuan pagkanaog.
Mm.
Di gyud dali mahimo kay mamatay gyud tingali mi kay dagko man kayong bato.
Na-rescue na mo ato.
Wala, wala gyud mi rescue. Wa may rescue to.
Mm.
Kami kung naning kuan lang mi amo lang kaugalingong paningkamot, wa giduyugan mi sa Ginoo.
Grabe ba?
Oh.
Og alang sa kasayuran pod sa tanan, nganong wala na pod ang pangutana, nganong wala na pod nagpuyo. Kay matod pa, bawal na ni puy-an. Wala na ni gialaw sa gobyerno nga puy-an ni nga lugar. So makita niyo way isa nga pagkapala-pala diri tungod kay dili na gid pwede. Og kini mao-maong balay mo na lang gini isa katikot tukod wa na lang po ni hilabti. Kay murag mahug ni siya nga handumanan atong ngit-ngit nga kagahapon diri sa syudad sa Cagayan de Oro. So maong ang Cagayan de Oro kada tuig gid sila mag kuan, magpahandom sa maong panghitabo nga tanan gid ato nagadumdum og nakugang og naa gid tanan na nibati og kasakit atong mga panahona. Oh, grabe, imagine na. Kung wala tong sindong nahitabo, perting libuha gid unta aning lugar ah. Tungod kay ho, libuan hapit maglibuan kaban kabali, kabalay ug pila ka tawo og karon. Ultimo mananap wa kay makita, dagko lang nga kahoy ug mga sagbutan. Nung nang ako nga naglantaw karon, ako isip ako isip naglantaw ni ining maong lugar, huot akong kasing-kasing, grabe akong kamingaw. Kay tungod kay Diring lugar ah, daghan ta mga igsuon dito nga nawala gid, nawala. Ang uban niabot daw sa Bohol, niabot daw sa Camiguin. Og ako na sinati ko kay nakoy mga amigo nga nawad ginikanag mga igsuon ato. So karon kung bago lang dituod mo sa ako ang ah, page or sa akong channel is ayaw mo kalimot og kanang follow o subscribe sa Rentoms T V para masayod mo sa atong mga adlaw-adlaw nga lakaw. O kini is proud man ta nga Bisaya diri Bisdak, diri Cagayan de Oro. So ma suportahi ko ninyo sa atong maigsuong mga kabisayaan diri sa tibuok Pilipinas. Kaya mo ilaag ta mo tanan unsay mga katingalahan, unsay mga nindot nga mga laag diri, pakita nako sa inyo ha. Ug unsa to'y mga istorya nga nasa atong history. So kini diri sa Rentoms T V. Kita-kita ta sa atong sunod nga mga lakaw. God bless, rock and roll.